So ayan, welcome back na naman sa channel natin mga katalon. Pang 8 araw na ngayon ng punla natin. Nandito tayo ngayon para magtanggal ng dayami. Ayan. Bandang hapon tayo magtatanggal. Medyo may mga tubo na rin siya. Ito, ayan. Ayan o, tumubo na siya. Tatanggalin na natin siya. Tatanggalin na natin itong mga dayami. Alup-up kung tawagin sa Ilocano. Pang 8 days. So, ayan. Tanggal muna tayo. Para pag ganun tayo. Oh.
Diyan ka lang. Huwag ka dadaan sa dayami.
Dinala ko yung salamin.
Dahan. Ingatan mo, baka sumabit yung buong ay ano.
Ayun na nga. Pag malalaki na kasi yan, sasabit na kaya. Tamang-tama lang ngayon yan. Oh.
Okay lang yan, di nadamuhan.
Ayan oh, namatay na ngayon damo eh.
Kaya nga, okay lang yan. Hindi tanggalin.
Oh, tsaka na ulit. Bunot oh.
Shh! Hey! Ping! Huwag kang dadaan sa dayami, ha? Buti pa yung aso marunong sawayin. Doon lang siya sa gilid dumaan. Muna pagnaan na. Tinatanggal na ni Katalon yung mga dayami. 8 days bago tinanggal. Yung mga tubo na po siya. Yan yung mga tubo niya. Yan.
Ayan. May mga sombrero pa siya. Kailangan na natin siyang tanggalin kasi pag medyo mahahaba na yung kanyang mga dahon, may posibilidad kasi maputol na siya kapag tinanggal ang dayami. <coughs> Alis dyan! Carla! Alis dyan, alis, alis, uwi doon! Diyan ka lang! Huwag kang higa sa ano, diyan, higa na dyan! Yan, tinanggal na niya. Mukhang sakit. Ayan. Ang rumahon. Ang dami. Ang dami mga katalon. Dito sa part na to, sa pangalawang plot. Ang daming tumubo. Ayan o. Ayan, yung mga green na yan. Ang daming tumubo. May mga damo na lumilitaw. Pero na-sprayhan na po yan. Kaya,
Gaya niyan, oh. Yung ito, di ba? Oh. Ito, oh. Ang laki nito, oh. Oh.
ayan, mga katalon. Umuwi na yung isa namin kasama kasi padilim na. Nag-aasikaso na siya doon sa bahay nila. Padilim na mga katalon, pero si Katalon hindi pa tapos mananggal ng mga dayami.
Dumidilim na po. Marami pa pong tatanggalin. Ilang plat pa po yan, oh. Ang lawak pa ng tatanggalan. <coughs> Tingnan natin mga katalon kung matatapos niya to hanggang mamaya. O abutin pa ng bukas umaga to. Yan ang mga natanggal niya mga katalon. Tinanggalan ko na rin ng mga bingkol yung mga yan. Mga buo-buong lupa na matitigas. Dinurog ko yon mga katalon. Dinurog ko din doon mismo sa may sibuyas mismo. Para kapitan ng ating mga sibuyas habang nagkakaugat sila. Yan.
Ayan, madilim na. Ito, bukas naman. Sumama yung mga bunot ng sibuyas. Tanggalin na natin itong isang plat. Tuloy natin bukas. Kasi madilim na, hindi na makita to. Nakasama na sa dayami. Mga katalo, no? Halos hindi na makita. Yan muna siguro. Tapos nito, ito muna natin, tapos tuloy na lang natin bukas. Dilim na kasi. Mamaya eh, puro na <laughs> ano, yung mga sibuyas eh, nakasama sa dayami.
Masipag nagmag-ama, oh. Nandun yung kanyang anak. Nagdidilig naman ng mga pechay. Yung tinanim namin kahapon na pechay. Dinidiligan niya yan. Tumutulong sa kanyang papa.
Ayan. Oh.
Yan.
Ayan, ito lang muna. Tapos tuloy na lang natin bukas to. Marami pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ang dami pa.
31 plat pa.
Ha?
31 plat pa. So bukas na lang natin siya ituloy. Madilim na eh. Baka mabunot lang natin yung mga punla. So bukas ulit. To be continued.